Kumustahin naman natin ang sitwasyon ng ating mga kababayan sa Maynila na malubha rin naapektuhan ng masamang panahon. May news to go si Mark Salazar. Mark.
Howie, ang maganda-gandang balita ay marami-rami na ring lugar ano, sa Maynila yung bumaba na yung baha. Pero partikular, ako ngayon ay nandito sa port area sa Sitio Damayan dahil ang pinakamalaking problema naman ngayon ay yung relief operation, ano, kung paano naman yung mga kababayan nating nalubog sa baha kahapon ay makakabangon naman na matiwasay. Dito sa Sitio Damayan, may 2,000 pamilya yung naapektuhan ng pagbaha kahapon. Talagang inabot ng kanilang mga bahay, wala silang naisalba at karamihan sa kanila ay nasa mga evacuation center. Yung isang nasaksihan kong relief operation ay sa mga dayuhan pa, isa pang Korean NGO, yung unang-unang sumaklolo raw sa kanila at naririto at unang tinarget para sa kanilang relief operation ay mga bata. Sila yung pinakain, ano, unang pinapila sa feeding program, binibigyan sila ng libreng anti-kuto na shampoo, binibigyan sila ng free haircut, paligo, kumbaga yung mga bagay na kailangan para maramdaman mong nagno-normalize yung iyong buhay. Habang yung kanila naman mga magulang ay abala sa pag-iimis, pag-ayos, paglilinis ng kanilang mga bahay dahil nga marami sa lugar dito sa port area ay medyo nag-subside na rin naman ng tubig. Ano? Ito yung magkakahanay na yung Happy Land, yan yung mga ilan sa mga lugar dito sa port area na talaga na mga binaha ng husto kahapon, Nawi.
Yeah, ang pinapanood natin ngayon ay yung live video sa Mendiola. Wala nang baha dyan, pero may mga lugar pa ba na may baha pa at hindi pa madaanan ng mga motorista?
Wala, kagaya yung Roxas Boulevard, ano? Kasi kami, nung pumunta kami ng Manila area mula sa Quezon City, ang para manigurado, dumaan kami EDSA, Roxas Boulevard, papunta nga rito sa Tondo, ayan, ano, kaya medyo yung sa Roxas Boulevard na binahari noon, yung portion na yon na malapit sa may US Embassy na yan, eh medyo maayos ng lahat, ano. Yung sa may tapat ng Espanya, I heard meron pa rin, ano, at maraming mga light vehicle ang hindi pa rin nagtatangkang dumaan doon. Pero tama ka sa Mendiola, nag-subside na at kasi yung weather dito, Howie, meron ka na kung titingala ka, may mga portion na, ano, na asul na makikita mo paminsan-minsan ay humahara yung umaano na, yung sumisinag na yung init ng araw at mas malimit na ngayon na tumitila ang ulan kaysa sa bumubuhos, at kung bumubuhos man ay paambon-ambon na lang. Kaya medyo lahat talaga pag lumingon ka rito, kaliwa, kanan, ay talagang ang mga tao ay abala sa paglilinis, ano, ng mga dumi na iniwan ng baha, Howie.
Okay, nasa port area ka, no? So nakikita mo ba yung dagat? Kalmado ba yung dagat?
Oo, at kahit naman, Howie, sa kwento ng mga taga rito, kahit naman kahapon kasagsagan ng buhos ng ulan, ay kalmado naman daw yung dagat. Hindi talaga yung dagat ang problema at hindi daw yan yung bumaha sa kanila, particularly ano, dito sa area ng port area. Kasi ang nagpabaha sa kanila ay talagang yung volume ng tubig na galing sa langit at yan ang naging problema nila. Ngayon, yung dagat, very still, marami ka makikita maliliit na bangka na bumabalik sa kanilang hanap buhay ang mga taga rito na nangingisda, nangunguha ng mga seashell dahil kalmadong-kalmado naman ang dagat, Howie.
Okay, so ang kalaban talaga ngayon ay yung buhos ng ulan, hindi hangin at hindi yung dagat.
Tama. Tama, Howie, oo.
Okay, maraming salamat, Mark Salazar sa Maynila.